Good morning, my name is Vega and welcome back to the Candy Mel Channel, ang channel na walang paligoy-ligoy pa. Rakraka na. So for today ay meron tayong i-unbox ng isang pet essential. Kasi alam niyo naman na ako, meron po akong dalawang alaga na mga aso which are the Shih Tzus. At saka alam naman natin ang mga Shih Tzu, di ba? Mahahaba ang kanilang buhok best. Yung isa kong aso na si Teacup, which is yung mother, ay maikli lang yung um, buhok niya kasi ginugroom ko yun. Pero yung isa, yung anak niya, si Porpoise, ay mataas <laughs> yung um, fur niya kasi I decided na gagawin ko siyang drop-coated na Shih Tzu tulad ng mga show dog tulad niyan sa nakikita niyo sa screen. Napakahaba ng buhok nila. Yan po ang tinatawag na drop-coated. Tsaka, in order to maintain that kind of um, fur, you need to have, of course, a maintenance tool such as grooming tools. At itong i-try na natin today ay isa sa mga tools na kinakailangan ko in order, in order na ma-achieve ko yung um, kagandahan na buhok na inaasang, inaasam ko sa aking Shih Tzu. So ito po yung product na to. Kunin natin yung nasa loob. Ang tawag pala nito guys ay Pet Hammock. At saka, meron na siyang kasamang dalawang hook. Ito po yung um, ihahang mo sa kung saan mo siya gustong ihang. At saka, ito naman yung i-connect mo. Yan po ang kanyang itsura. Gaganyan lang to guys. Tapos dito mo ipapasok yung paa, mga paa ng pet mo. Tapos ihang lang siya ng ganyan. Um, tulad ng nasa picture na ipapakita ko. Ayan, magbibase lang kayo sa ganyan. Ihang siya sa ganyan. Tsaka ipapasok yung mga paa dito. Tsaka, tsaka kayo magsimula ng pag-groom. Pwede po itong Pwede po niyo ito magamit sa pag-cut ng nails nila kasi alam naman natin ng mga aso, di ba? Minsan ang lilikot. At saka pwede din pong pangtanggal ng buhol. So, in my case, gagamitin ko siya para matanggal ang buhol kasi kadalasan marami, taga, marami talagang buhol-buhol ang isang Shih Tzu na mahaba ang buhok. So, itatry natin siya at saka ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa.
So this is Porpoise. She's a drop-coated Shih Tzu and now she's already one year and um, six month old. At saka ipapakita ko kung saang part ng kanyang body ang palaging nagkakaroon ng mga buhol-buhol. So ito po yung part dito banda, yung marami siyang buhol-buhol kaya kailangan nating i-untangle para naman magiging smooth ang kanyang fur. So this is how I set up the uh, pet hammock, and I am using sampayan, which is steel. Ihahang niyo lang siya dyan, tsaka niyo ilagay yung aso niyo. Tadoo! So ito na po yung itsura niya. <laughs> Now let's start the grooming process. So ang ginagawa ko po dito ay gumagamit po ako ng slicker brush at saka inisa-isa ko yung mga tangled na fur ng aking alaga para ma-untangle talaga lahat. Kasi hindi po biro ang magpaisa-isa ng pag-untangle ng mga fur nila kasi yung iba naninigas na eh. So ginagawa ko po ang technique na ito kasi pag wala tong pet hammock, nako po, pag hinahawakan mo siya sa puwetan ay nangangagat po si Porpoise kasi nasasaktan po siya. So yan po ang i-avoid natin kaya gumagamit tayo ng pet hammock. So I am also using detangling spray and um, dog's regular comb for me to be able to untangle yung mga lahat ng buhol-buhol. So this is a sample of a tangled fur at saka kailangan natin yang tanggalin using um, slicker brush. If hindi kaya ng slicker brush, we can use the matting rake.
Because you
So ito na po yung lahat na buhol na naipon ko from Porpoise. Ay, salamat na nakuha din natin kasi kapag dito nakuha, ay nako, kalbo talaga ang resulta. So this is the final result, guys, after kong magdemat sa aking alaga for almost three hours, and now she's eighty percent tangled free. I highly recommend for you to get the uh, pet hammock as well if you have um, long-coated dogs such as Shih Tzu, Maltese, Pekingese, and et cetera. Kasi napakalaking tulong niya talaga, guys.